Tanong, anong gagawin natin? FGF, anong gagawin natin sa rally ng INC? Madami man daw ang rally ng INC. Ano bang ang iniisip ng INC? Sorry ah. Ano iniisip nyo? Sabi nila, peace and unity rally. Bawal magsabi ng BBM resign. Ah, hindi ako pupunta. Hindi na ako pupunta. Yung mga FGF na INC, bahala kayo, pumunta kayo kung gusto nyo. Pero ako mismo, as a person, hindi ako pupunta dyan sa INC rally. Eh, merong limitasyon eh. Bawal eh. Bawal magsabi ng BBM resign. Bawal magsabi ng politika. Bawal kung ano-ano. Ba't may bawal? Eh, yun nga yung freedom of expression eh. Kung gusto ko sabihin, BBM, bangag. Bangag ka. Magpa-hair follicle drug test ka, tapos na tayo doon. Ang sa akin, gusto ko sigaw eh. BBM, terminated ka na. Yun yung sisigaw ko. Sige, mag-rally kayo. At kung yung rally ninyo, dumami ang tao, abay, good, good, happy, palakpak ako. Pero bawal nga sa inyo yung politika, anong gagawin nyo? Ano, hindi nyo pagre-resign si BBM? Ano yan? Rally ng ano? Peace and unity. Okay ako kung peace transition. Peaceful transition. Okay ako. Sige, you go on ahead with the rally. Peace and unity rally. Anyway, there are so many question marks. Baka mamaya, sa dami ng inimbita ninyo, sumali dyan and then bigla kayo, BBM! Ay, ayoko ng ganun. Lenchak. Magrally kayo. Peace and unity, gusto nyo eh. Panaginip yon. Ang power ng taong bayan ay sesantihin ang presidente at pumasok yung next in line, yung spare tire. Sang-ayon sa konstitusyon natin. Yun yung power natin. Ang power natin ay kung ano ang gusto nating mangyari. Hindi, peace and unity, ano yun? Mga vlogger, mga troll, lahat kayo. Kung kinakailangan kayo silaban, sisilaban namin kayo. Kung kinakailangan madamay yung pamilya nyo, idadamay namin yung pamilya nyo. Magpakita kayo ngayon. Lumabas kayo. Lahat kayo para ma-screenshot namin kayo. Para matanda namin mga pangalan nyo. Oh, presidente ng Pilipinas, gago ka eh. Tarantado ka eh. Napakawalang hiya mo eh. Gigil ako eh. Tangina ng hayop ka. Ngayon ka lilitaw, tatapang-tapang nga, gago.
Tangina mo. Oh, no. Ipapakita mo pa, presidential ka. Mali ka ng sinabi. Mali. Ang dapat sinabi mo, kung may threat sa'yo, Inday, huwag ka mag-alala, babantayan ka namin. I am ordering the armed forces. As your commander-in-chief ng PNP, I'm ordering you to make sure that nothing happens to the Vice President. Tapos, ikaw babanatan mo, kakasuhan mo, gago. Tanga. Presidenteng ewan, tanga ka talaga. Tungang. Tangina ninyo. Tapos pipilitin nyo, Inday is a threat to national security. No! Inday is a threat to your political ambition. Mga gago. Tangina nyo, gagaguhin yung taong bayan. Inday Sara Duterte is a threat to your political ambition. Is a threat to your activities of corruption. Tangina nyo. And we will polarize. Para kay Inday, maggago kayo. Wag na wag niyong sasaktan yan. Wag na wag niyong sasaktan yan. Kasi papatayin namin kayo lahat. Uubusin namin kayo. Yan ang threat sa presidente. And if we have to draw the line, we will draw the line. Magpatayan tayo kung gusto ninyo. But you have the power to stop this, armed forces. Huwag nyo nang hintayin ang taong bayan ang lulusob dyan sa Malacanang. Huwag nyo nang hintayin ang taong bayan ang magpapadrug test. Magkakalasog-lasog yung presidente na yan. Puta na, threat, threat to the national security, threat, threat to the life of the president. Tarantado! The president is the threat to the future of this country. Putang ina nyo, hayop kayo. Ginagago nyo Pilipino. Nasaan na yung pera? AFP, kung nung pa kayo tumayo, mabebenta ba yung ginto? Mabebenta ba? Kung tumayo kayo, AFP. Tangina. Matatransfer ba yung 89 billion nung PhilHealth? Ha? Nasaan yung ano? Yung Maharlika Fund? 250 billion. Nasaan na? Tapos magagastos ba yung budget? Hindi pa tapos ang taon, ubos na yung budget, wala nang pera. Ano gagawin natin? Ano gagawin natin? Tangin, tangin mo. Gago. Tangin ng presidente yan. O tapos magtatapang-tapangan ka ngayon, BBM. Tumatapang itong mga tarantadong kriminal na to sa gobyerno. Na pinalalabas nila na ano. Alam niyo ba, AFP, PNP, kaya ganyan yan, kaya namamayagpag yung mga gunggong na yan. Kasi alam na alam nila kaya kayong bilhin. Alam na alam nila, professional kayo kuno. Alam nila, mga ano kayo, mga mahina ang loob, mga walang bayag, na dinadanggal yung promotion nyo. Ultimo yung mga MNLF, ultimo lahat ng mga armado nagsama-sama. Ha? Under FGF. Affiliated sa FGF. Bakit? Worried sila sa Pilipinas.
Sir, ano po yung inyong final at against po kanino?
Today I filed a case of inciting to sedition in relation to the cybercrime law.
Versus kanino po?
Versus kay Clemente Enrique alias Captain Dado, more popularly known as Captain Dado.
Specifically, ano po yung mga nagawa po niya para sa kaso?
Actually, marami eh. Kaya nandito sa Complaint affidavit ko, napakaraming instance na calling for sedition against the government. And even during the time when I was the regional director of Davao, during the hunt for Quiboloy, siya yung nanawagan na ang lahat ng mga pulis at sundalo ay sumurrender sa local government na naka-unload ang mga baril, naka-point downwards at iabandona na ang trabahong inuutos ko at ginagawa namin.
Inciting to sedition, si Presidente po ba ay binabanggit niya at kasama po dyan sa
Kasama sa kanyang mga binabanggit at pinabababa at gusto niyang pabagsakin ng gobyerno. So, in a democracy, lahat naman may karapatan na mag-express ng kanilang mga hinaing. That's the beauty of the democracy. Pwede kang mag-express ng iyong opinion. However, there are limitations. It should be made within the bounds of the law. Kaya sa ngayon, ang response natin dyan sa ating mga nakikitang paglabag ay i-file ang kaso sa DOJ so that they will have their day in court. They can make their counter affidavit. They can give their counter affidavit sa ating DOJ at pag ma-resolve na at ilagay, iangat sa korte sa paglilitis, they can have their day in court.
Sir, as CIDG as an office or personal po ito filing?
I'm representing myself in many instances at kasama rin ito sa aking pagiging chief ng CIDG.
Okay, sir, just to elaborate, ano yung mga instances po, specific instances na sinabi, mga instances, utterances nitong si Captain Dado na Give us one medyo shocking.
Yeah, napakarami, napakarami. Gaya ng mga sinabi ko. Yeah, like yung unang isa sa mga instances na sinabi niya, yung i-abandon namin ang pag-implement ng warrant of arrest kay Quiboloy before. At ngayon naman, eh, he is calling for the armed forces and the PNP to abandon this government and topple it, to withdraw the support, which is foul naman yan. Hindi naman yan tama.
Yung identity ng tao, have you identified where he is?
Hindi niya, well, may mga identity, may mga known addresses na kaming nakuha, sinite na namin sa kanyang sa complaint against him.
Paano yung process?
At tingnan na lang natin pag nagsubmit siya ng counter affidavit ko anong gagamitin niya.
Sir, for the record lang, anong yung YouTube ano niya, account yung tinitingnan ninyo?
Actually, maraming YouTube account ang ginagamit niya at may mga nagre-reshare at mga nag-host din ng kanyang blog na ibang mga YouTube.
Sir, yung resharing at yung mga nag-reshare, sabi dyan, hindi.
Tinitingnan natin dahil tinitingnan, pinag-aaralan natin, may DC-20 pa naman, case build-up naman sa ibang mga sites na yon na ibang may-ari.
So, parang warning, sir, na
Hindi naman warning. They can do it Hindi natin nire-repress, hindi natin dinidiscourage, hindi natin sinusuppress ang pag-express ng opinion kahit kontra pa yan sa posisyon ng gobyerno. Ang sinasabi lang natin is that it should be done within the bounds of the law.
Sir, yung pagiging ano ba niya, dating sundalo, may factor din ba yun? Kasi you could have just dismissed his statements, pero yun nga, malaki ba yung influensya rin niya?
Bigat ba yun? Mas mabigat.
Mabigat ba yung ganun po?
Well, una, hindi naman natin tinitingnan sana ang pagiging sundalo niya. Pero siya mismo ang nagsasabi. Nagbeberet pa nga yan habang nagsasalita eh. So I just don't know if that unit who owns the beret will actually sanction what he is doing. So kaya nadadamay talaga. Inevitable na madadamay yung dati niyang unit yan.
Established yun, sir. Kaya na talagang sundalo to.
Yeah, dating sundalo. And sinasabi niya na retired siya, although na-find out natin na nag-resign.
Ah, resign.
Maaga, sir, ano? Mga ilang gano'ng katagal lang siya?
Kapitan lang naman ang inabot niya na ranggo eh. Hindi naman siya
Anong unit, sir?
nakaangat.